Napakabilis po ng mga araw. Tayo po ngayon ay nasa panibagong linggo ng ating leksyon. At ito na po ang last topic sa ating pong quarter. May pamagat po itong mga larawan ng kawakasan. At atin po munang bibigyang pansin ang mga pangalang ito. Marian, Marian Lause Olpina, Leonardo Padriquela, Rick Garland, Rosana Valescas Elcano, Marilo, Marilu Gumbok Salmigo, Salmingo, Presi Lasu, Bern Pangilinan Fronda, Jose Adriano, Kaadlawon Nera J P, Edwin Ricalde, Aris Pap, Edna Palabasan, Marlon Magsayo, Rowena Tornado Cahigos, Melvin Lastima, Adia Bicaldo Almasco, Francisca Sosa, Joseph Bolandres, Gemilex Valdez Lucia, Sadurna Socampo, Ronel Castillo, Miles Orpia, um, Miles Orpia, Jowiski, Ricky Caboneg-, Cabonegro, Betty Luces, Love, Joy Villaflor, Maria Disa, Susia Cristan, Susia Christian, Edison Marte, Joel Jolito Ritura, Mylene Isiquias Bobiles, Daniel Macarañas, Mias Agapo, Agapay Lucero Soblatin, Maria Bacan, Loida Filipino. At sa mga sumusubaybay pong hindi po natin nabanggit ang pangalan, kayo pong lahat ay aming binabati ng magandang araw at kami po'y nagagalak na patuloy po namin kayong nakakasama sa ating programang ito. Kagaya po na aking nabanggit, tayo po'y nasa huling topic thirteen, mga larawan ng kawakasan. Tayo po muna humingi ng tulong sa ating Panginoon. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri sa inyong pangalan. Muli po kaming tatalakay ng uh, topic na ito sa aming lesson review, na ito po ay tungkol sa inyong mga banal na salita. Kayo po nawa ang patuloy na sumaamin. Kayo po ang patuloy na magbukas ng aming mga isipan upang amin po itong maunawaan at amin pong mapag, uh, tanto ng lubos-lubusan ang nais mong ipahayag para sa amin. Gabayan po kaming muli at patawarin po sa aming mga kasalanan sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay makikita po natin sa Jonas, Jonas one nine. Kanyang sinabi sa kanila, ako'y isang Hebreo, ako'y may takot sa Panginoon, sa Diyos ng langit, na gumawa ng dagat at ng tuyong lupain.
Sa huling linggong ito ng trimestre, ating pag-aaralan ng ilan pang mga kwento na, ang, na naghahayag ng daraan ng daraanan sa mga huling araw bago dumating ang ating Panginoon. Kwento ni Jonas, ng Babylonia, ni Nebuchadnezzar at Ciro. Ating titingnan ang mga layunin ng Diyos, mga tungkulin ng mga lingkod na pinili ng Diyos sa takdang kapanahunan. Ating aalalahanin na ang lahat ng mga kaganapang ito ay nangyari bilang babala at halimbawa para sa atin na dinatnan ng mga huling kapanahunan. Ano ang mahalagang aral ang ipinababatid sa atin? Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Number one, anong malaking aral ang itinuturo ng karanasan ni Jonas na inutusang mangaral sa Nineveh? Number two, bakit ang hula o babala sa Nineveh ay hindi natupad? Number three, ano ang itinuturo ng karanasan ni Belshazzar tungkol sa kaligtasan o kapahamakan? Number four, papaano naglalarawan ang kaganapan sa Babylonia sa magiging kaganapan sa huling kapanahunan? At huli po nating tanong, number five, papaano nagkakahawig si Nebuchadnezzar at si Ciro at papaano naman sila nagkakaiba? Balik po tayo sa question number one, anong malaking aral ang itinuturo ng karanasan ni Jonas na inutusang mangaral sa Nineveh?
Sige po, ating pong titingnan sa Aklat ng Mateo, Kapitulo dose, talatang treinta y otso hanggang kwarenta y dos. Ano ang sinasabi ng ating Panginoon?
Nang magkagayoy, nagsisagot sa kanya ang ilan sa mga eskriba at sa mga Pariseo na nangagsasabi, Guro, ibig namin na makakita ng isang tanda sa iyo. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanila, isang lahing masama at mapangalo niya ay humahanap ng isang tanda at hindi siya bibigyan ng anumang tanda kundi ang tanda ng propeta Jonas. Sapagkat kung paano si Jonas ay napasatiyan ng isang balyena ng tatlong araw at tatlong gabi, ay gayon ding mapapasailalim ng lupa na tatlong araw at tatlong gabi ang anak ng tao. Magsisitayo sa paghuhukom ang mga tao sa Nineveh na kasama ng lahing ito, at ito'y hahatulan sapagkat sila'y nagsipagsisi sa pangangaral ni Jonas. At narito, dito'y may isang lalong dakila kaysa kay Jonas. Magbabangon sa paghuhukom ang reyna ng Timuga na kasama ng lahing ito, at ito'y hahatulan sapagkat siya'y nanggaling sa mga wakas ng lupa upang pakinggan ang karunungan ni Solomon. At narito, dito'y may isang lalong dakila kaysa kay Solomon.
Ayan. So dito po ay inilalarawan na ang Diyos walang ibang nais kung hindi ang tao ay maligtas.
Kaya nung si Jonas ay tumakas, siya ay itinapon sa dagat at siya ay nilunok ng isang malaking isda at siya'y napasaloob ng tiyan ng isda sa loob ng tatlong araw hanggang matutunan niya magsisi at siya ay nangakong hahayo upang ipabalita ang pabalita ng Diyos. Ganon din naman ang ating Panginoon na parito, hindi upang makaranas ng kaginhawahan, kundi handa siyang mamatay na siya'y malibing sa loob ng tatlong araw, pagkatapos siya'y babangon muli upang maligtas ang lahat ng mga umiibig sa Diyos. So tatandaan po natin, dito po ay itinuturo sa aral ni Jonas na ang Diyos walang ibang layunin, walang ibang ninanais kung hindi ang kaligtasan ng lahat ng sa Kanya'y mananampalataya. Kaya nga marapat na ating ipangaral ito ng walang takot. Alam po ninyo ay si uh, Jonas ay natakot. Kaya siya ay umalis. Bakit? Sapagkat iniisip niyang baka siya'y i-reject ng mga tao sapagkat alam niya na ang mga taong ito ay masasamang tao. Subalit, yung iniisip nating masasamang tao ay masama sapagkat hindi nila alam. Datapwat ng kanilang malaman, sila ay nagbagong buhay. So hindi natin kinakailangang matakot sapagkat mayroong mga tao na inaakala nating masamang tao, mga malupit na tao, yun ay ginagawa nila out of ignorance. Datapwat kung kanilang maunawaan, sila ay mababago. Kaya wala tayong dapat na ikatakot sapagkat una, ang Diyos titiyakin niya na siya ay lagi nating kasama.
Okay, at ngayon po sa question number two, bakit ang hula o babala sa Nineveh ay hindi natupad?
Ayan, titingnan po natin sa Jonas tres, singko hanggang diyes, ano ba ang sinasabi?
At ang bayan ng Nineveh ay sumampalataya sa Diyos at sila'y nangaghayag ng ayuno at nangagsuot ng kayong magaspang mula sa kadaki-dakilaan sa kanila hanggang sa kaliit-liitan sa kanila. At ang mga balita ay dumating sa hari sa Nineveh at siya'y tumindig sa kanyang luklukan at hinubad niya ang kanyang balabal at nagbalot siya ng kayong magaspang at naupo sa mga abo. At kanyang inihayag at itinanyag sa buong Nineveh sa pasya ng hari at ng kanyang mga mahal na tao na sinasabi, huwag lumasa maging tao ni hayop man, pagbakahan ni kawan man na anumang bagay, huwag silang magsikain ni magsiinuman ng tubig. Kundi mangagbalot sila ng kayong magaspang ang tao at gayon din ang hayop at magsidaing silang mainam sa Diyos. Oo, talikdan ng bawat isang kanyang masamang lakad at ang pagdadahas na nasa kanilang mga kamay. Sino ang nakaalam kung manunumbalik ang Diyos at magsisi at hihiwalay sa kanyang mabangis na galit upang tayo'y huwag mamatay? At nakita ng Diyos ang kanilang mga gawa, na sila'y nagsihiwalay sa kanilang masamang lakad, at nagsisi ang Diyos sa, kamas- sa kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanila, ay hindi niya ginawa.
So, pakatatandaan po, kailanman ang layunin ng Diyos magligtas. Kaya kinakailangan na ipahayag ang kanyang pabalita, ang kanyang mensahe marapat na dalhin sapagkat walang ninanais ang Diyos, walang ibang uh, magbibigay kasayahan sa kanyang puso kung hindi ang kaligtasan ng mga tao na mga masama. Masama sapagkat hindi nangakakaalam. Wala siyang ibang kagalakan kundi ang tao ay makilala ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabanalan, ang kanyang kadakilaan, magsisi sa kanilang mga kasalanan, tanggapin ang Diyos at ang Diyos ay malugod na sila'y patatawarin at ililigtas.
Number three, ano ang itinuturo ng karanasan ni Belshazzar tungkol sa kaligtasan o kapahamakan?
Ayan, atin pong titingnan sa Daniel five, twenty-one hanggang twenty-three.
At siya'y pinalayas sa mga anak ng mga tao, at ang kanyang puso ay naging gaya ng mga hayop, at ang kanyang tahanan ay napasa mailap ng mga asno. Siya'y pinakain ng damo na gaya ng mga baka, at ang kanyang katawan ay nabasa ng hamog ng langit, hanggang sa kanyang naalaman ang kataas-taasang Diyos ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao at iniluluklok siya roon ang sinumang kanyang ibigin. At ikaw na kanyang anak, o Belshazzar, hindi mo ba pinapagpakumbaba ang iyong puso, bagaman iyong nalalaman ang lahat na ito?
Ayan, so dito po, maliwanag po ang sinasabi ng mga talata. Alam ni Belshazzar ang katotohanan tungkol sa Diyos. Alam niya kung papaano ang Diyos ay gumawa sa buhay ng kanyang amang si Nebuchadnezzar. Datapwat kanyang pinili na lapastanganin, kanyang pinili na suwayin ang kalooban ng Diyos. At siya ay nagkipagpiyesta at ginamit ang mga kasangkapan sa templo upang gamitin doon sa kanilang pag-iinuman. So tatanda po natin, ang tao ay napapahamak hindi sa laki o sa dami ng kanyang kasalanan, hindi sa bigat ng kanyang kasalanan, kung hindi sa Tiyak na pagtanggi na tanggapin ang kapangyarihan ng Diyos. Si Nebuchadnezzar ay marami ring mga pagkukulang. Datapwat sa bandang huli, kanyang kinilala ang Diyos. Ito naman si Belshazzar, alam niya ang nangyari kay Nebuchadnezzar. Datapwat, pinili niyang lapastanganin ang Diyos. So ang ating pong kapahamakan at ang ating kaligtasan ay hindi dahilan sa napakarami nating kasalanan o dahilan sa bigat ng ating kasalanan, kung hindi sa bigat ng ating pagpili. Ano ang ating pipiliin? Maglingkod, magpasakop sa Diyos, o lapastanganin ang Diyos? Naririyan po kung pananampalataya na natin ang Diyos o hindi, diyan po nababatay ang kaligtasan o kapahamakan ng tao.
Okay po, sa question number four natin, papaano naglalarawan ang kaganapan sa Babylonia sa magiging kaganapan sa huling kapanahunan?
Ayan, tingnan po natin sa Apokalipsis uh, sixteen, dose hanggang nineteen.
At ibinuhos ng ika-anim ang kanyang mangkok sa malaking ilog na Euphrates, at natuyo ang tubig nito upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon at sa bibig ng hayop at sa bibig ng bulaang propeta ang tatlong espiritung karumaldumal na gaya ng mga palaka, sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda na pinaparoonan nila sa mga ang mga hari sa buong sanlibutan upang tipunin ang pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa lahat. Narito ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw, mapalad siyang napupuyat at nag-iingat ng kanyang mga damit na, ba, na baka siya'y lumakad na hubad at makita nila ang kanyang kahihiyan. At tinipon sila sa dako na sa Hebreo ay tinatawag na Armageddon. At ibinuhos ng ikapito ang kanyang mangkok sa, la, sa hangin, at lumabas sa sangtuwaryo ang isang malakas na tinig mula sa luklukan na nagsasabi, nagawa na. At nagkaroon ng mga kidlat at mga tinig at mga kulog at nagkaroon ng malakas na lindol na di nangyari kailanman mula nang magkatao sa lupa, isang lindol na lubhang malakas, lubhang kakilakilabot. At ang dakilang bayan ay nabahagi sa tatlo, at ang mga bayan ng mga bansa ay nangaguho, at ang dakilang Babylonia ay nagpaalaala sa paningin ng Diyos upang siya'y bigyan ng inuman ng alak ng kabagsikan ng kanyang kagalitan.
Ayan, so dito po ay ipinapahayag muli ang Babylonia. Uulitin ko po, Babylonia means defiance, ha? Kusang uh, paglaban uh, o pagtanggi sa kapangyarihan ng Diyos. Kung papaanong sila'y nagkatipon noon sa panahon ni uh, Belshazzar, ay gayon din naman sa huling kapanahunan titipunin sila.
Bakit? Ano ang layunin ng pagtitipon? Upang magkasaya at patunayan na ang Diyos ay walang magagawa laban sa kanila. So, sa huling kapanahonan, gano'n na naman po. Kanyang titipunin ang lahat ng mga hari, lahat ng bansa na sila'y magkaisa upang kanilang labanan ang kapangyarihan ng Diyos. Ang salita at utos ng Diyos. Ito ang kanilang gagawin. Subalit, kung papaanong nawasak ang Babylonia, ay gayon mawawasak ang huling spiritual Babylon na pawang mga tumanggi na sundin ang kalooban ng Diyos. Tatandaan po, ang kalooban ng Diyos ay magiging hayag, magiging maliwanag, sapagkat ito'y ipapangaral ng mga lingkod ng Diyos, datapwat pipiliin nila na tanggihan ito, labanan ito, sila'y magkakaisa, na magkakatuwa, magkakasiya, na kanilang susundin kung ano ang nasa kanilang kalooban, hindi kung ano ang kalooban ng Diyos.
Okay, at ngayon po nasa huli na tayong katanungan number five, papaano nagkakahawig si Nabucodonosor at si Ciro at papaano naman sila nagkakaiba?
Ayan, titingnan po natin sa ikalawang Kronika thirty-six, twenty-two at twenty-three.
Sa unang taon nga ni Ciro na hari sa Persya, upang ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng bibig ni Jeremias ay maganap, kinilos ng Panginoon ang loob ni Ciro na hari sa Persya, na siya'y nagtanyag sa kanyang buong kaharian, at isinulat din naman na sinasabi, ganito ang sabi ni Ciro sa hari ng Persya, lahat ng kaharian sa lupa ay ibinigay sa akin ng Panginoon ng Diyos ng langit. Kanyang binilinan ako na ipag- ipagtayo siya ng isang bahay sa Jerusalem na nasa Huda. Sino mang meron sa inyo ng buong, sa buong kanyang bayan, sumakanya nawa ang Panginoon niyang Diyos at umahon.
Ayan, so si Nabucodonosor po at si Ciro ay kapwa binigyan ng kapangyarihan ng kapamahalaan ng Diyos. Tatanda po natin, sila ay itinalaga ng Diyos, si Nabucodonosor ay itinalaga ng Diyos upang i-correct ang bayan ng Diyos. Basahin po natin sa Habakuk, yan po ang ating makikita. Si Nabucodonosor ay itinalaga ng Diyos upang turuan ang kanyang bayan na magsisi sa kanilang mga kasalanan. Si Ciro, binigyan rin ng kapangyarihan ng Diyos sapagkat siya ay anointed. Ha? He was anointed upang ibalik ang bayan ng Diyos doon sa kanilang sariling bayan.
Kagaya ni Kristo, si Kristo ay inatasan din at anointed para iligtas ang kanyang bayan. So, sila po ay mayroong mga mahalagang tungkulin. Ang pagkakaiba nga lang kay Nabucodonosor, nung una, hindi siya makapaniwala. Subalit sa bandang huli, naunawaan niya na siya ay pinagbigyan ng Diyos. Ganon din po tayo. Tayo ay pinagbigyan ng Diyos na maging kaanib ng kanyang makalangit na kaharian upang tayo ay maghayag ng kaligtasan sa lahat ng mga tao. So kung papaanong si Nabucodonosor, si Ciro ay inatasan ng Diyos, kung papaanong si Kristo ay inatasan ng Diyos, ikaw at ako, tayong lahat ay inatasan rin ng Diyos upang dalahin ang pabalita na <coughs> ang pabalita ng kaligtasan. Kaya napakahalaga na ating gampanan. Ha, ulitin po, napakahalaga na ating gampanan ang ating tungkulin. Kung papaanong si Ciro ay magaan sa kanyang kalooban na ginampanan ang kanyang tungkulin, at kung papaanong si Kristo ay masaya na ginampanan ang kanyang tungkulin, ganon din po tayo. Gampanan natin ang ating tungkulin sapagkat uulitin ko, walang ibang ninanais ang Diyos kung hindi ang kaligtasan ng lahat ng tao na umiibig sa kanyang katwiran, sa kanyang kabanalan.
At dito po muli natatapos ang ating talakayan ngayon at ating pong iiwan sa inyong summary nito sa lalong ikaliliwanag ng ating mga pinag-usapan. Number one, kaligtasan ang tanging nais ng Diyos, kaya't di tayo dapat matakot magsalita. Number two, walang ibang layunin ng Diyos kundi ang magligtas, hindi ang magpahamak. Number three, ang kaparusahan ay hindi batay sa dami o bigat ng kasalanan, kundi sa pagtanggi sa kaligtasan. Number four, ang sanglibutan ay magkakaisa upang labanan ang kalooban ng Diyos na maliwanag na ipinahayag sa kanila. Number five, tulad ni Nabucodonosor, ni Ciro at ni Kristo, tayo itinalaga upang ipahayag na ang Diyos ay isang hari ng mga hari na marapat sambahin.
So mga minamahal, sana po ay muling uh, nakatulong itong ating pag-aaral na ito. Tayo po ay sama-samang lumapit at pasalamatan ng ating Panginoong Diyos. Ama po namin banal, muli po kami lumalapit at nagpapasalamat sa iyong kadakilaan na Iyong ninanais na kami ay maligtas at ang lahat ng mga tao kung maaari ay maligtas. Kaya, Amang Banal, aming pong pakiusap, tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng lakas ng loob at tapang at katapatan na ipahayag ang iyong banal na salita, ang iyong mga panukala, ang iyong pagiging hari ng aming mga buhay upang marami pa ang mga tao na maligtas kagaya ng iyong pinapanukala. Ipagpatawad po nawa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Linisin po kami sa aming mga kahinaan at patuloy na bigyan kami ng kagalakan sa paghahayag ng katotohanan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, maraming maraming salamat po sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunan. Nakatapos na naman tayo ng isang quarter. Hanggang sa susunod na quarter, tayo po'y muling magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos. God bless po and bye-bye.